Okay?
Mister Chair, kung po pwede pong ano, magsalita.
Go ahead po, Attorney.
Uh, limited lang po talaga ang pera ng L U A. In fact, sa budget, medyo mahina talaga yung budget namin.
Pero kami. So, abot ba yung makakaya?
Opo, opo.
Pero yung sinasabi nga kanina ni uh, uh, Senator Risa, okay. Uh, hindi, yung halimbawa, hindi kaya, tapos mayroong mga gustong kumpanya, private companies na gustong bilhin, concession na, mahabang proseso po ba yan?
Hindi po, actually po, uh, Mister Chair, uh, discussion po yan sa water district, saka hindi po sa amin yan eh. It's a, wa- a discussion between the water district and yung partner, either L G U or private. Sa kanila lang po pag-uusap yan. Sa amin, ang gusto namin gawing regulatory framework, kung meron kayong agreement, ipaalam nyo sa amin. For example, may partner kayo, uh, water district may partner, bulk water. Yung bulk water rates tumataas, meron niyang increase. Hindi ngayon makasabay yung water tariff na pinapasa sa consumers. Mm-hmm. So sometimes, hindi makasunod. Nagkakan tumataas yung cost dito, hindi mapasa, nalulugi yung water district. So, sa power industry, iba po yun. Joint filing yun. So, pass-through rin yung cost of generation. Po pwede natin pag-aralan na pass-through yun. Alam na, alam namin, alam ng water district, alam ng consumers na nagtataas. Kaya madaling ma- malaman na kung kailan magtataas.
Mister Isa na lamang, uh, and then I'll give it back to you, Senator Risa, and D O H and D E N R.
Yes, Mister Chair.
Um, palagi na lang um, nagreklamo itong mga consumer na sakop po ng Prime Water na marumi ang tubig, uh, not fit for human consumption. Anong ginagawa ng D E N R at D O H? Pinapabayaan niyo lang? Siguro malaking bagay na come up kayo with your uh, um, yung pag, uh, pagtetest and then come up with your investigation and then recommendation para sa mga other government agencies na makakatulong ma-resolve yung problema. D O H, may ginagawa ba kayong gano'n? Meron ba taga D O H dito?
Good morning, Mister Chair.
Yes, sir.
With regard on the part of the Department of Health po, uh, since ang sakop po namin is the uh, accreditation of the laboratories, yung, yung laboratory po na nagtetest uh, ng mga water samples coming from the uh, kung saan po na source out po. Uh, ina-assure po ng D O H na patuloy po natin minomonitor ang mga pinag, uh, accredited na mga laboratorio po na nagtetest ng drinking water, ng laboratories for drinking water analysis po.
Okay, di ba meron kayong tinatawag na water uh, safety plan?
Uh, yes po. Um, yung water safety plan po, meron po.
Meron kayo?
I think uh, the one can answer po would be si Doctor Clarito Cairo po, who is in uh, ano po, uh, virtually po.
Doctor uh, Cairo, sir.
Ano po sa inyong water safety plan?
Yes, um, good afternoon, uh, good, good morning, uh, Mister Chair. Um, regarding the water safety plan, it's under our jurisdiction po, Environmental and Occupational Health Division. Unfortunately, uh, Mister Chair, I'm just uh, newly assigned uh, O I C Chief of the division, so I cannot uh, really answer the, the question. Uh,
Ay, po, napapasok po ito, nag-kamay kayo. So that means hindi po nagagawa yung trabaho. Kaya lang, hindi pa rin ako sapagkat bago ka lang. Ganun palagi kayo eh. Trabaho niyo yun eh. Di ba? O dapat mag-monitor ka, mag-inspect ko eh. I'm sure meron kayong mga, meron kayong uh, uh, mga tao na nag-monitor sa mga kaganapan tungkol sa tubig. Meron siguro kayo sa social media, sa upload. Diyan sa social media, kitang-kita yung mga reklamo. O, di mo sa, sa D H. Eh, kayo rin dyan sa L O A. Oh.
Mister Chair, dati po kami yung, kami nagmo-monitoring po kami. Ang ano namin, kami rin po nagbibigay kami ng water safety plan. Um, nagkagulo lang talaga sa, con- nagkaroon ng confusion kung sino ba talaga ang regulator ng uh, water district na may J V. Kasi for example, nung time na yon, pagka walang J V yan, L U A yan. Pagka may reklamo ka sa tubig, sa amin yun.
Okay. That's supposed to be the responsibility of the D O H.
Hindi ho, kasi ho, Mister Chair, nagkagulo dyan kasi
Then, then, sino ang may responsibility sa pag-check na yung tubig ay fit for human consumption? Water safety nga. Is it uh, less than the J V? Is that D O H or is the other?
standard po ng D O H.
Yes. D O H, Mister Cairo, sir. Mister Cairo.
Yes, uh, Mister Chair.
Okay. So, sabihin natin ikaw na paganda dati pa. Oo, sige, bago ka lang.
Yes po.
Ito, plano, tungkol dito sa mga uh, water supply sa iba't ibang mga water district sa Pilipinas, buong Pilipinas, so, action, ito na ito sa inyo resulta tama nga yung mga reklamo, anong sumunod na action dapat?
Yes po, um, iko-convene ko po agad yung team ko to address all those issues and uh, urgent po yung um, ating uh, aksyon na gagawin.
Ano yung proposed action?
Uh, Mister Chair?
Action. Sa, sa program pa, di ba? Uh, may nakita niyo na po yung video ko. Yan, sa iba't ibang mga municipalities, iba't ibang uh, subdivision, okay, sa iba't ibang L G U.
Sorry, Mister Chair, uh, mobile po ako.
Subject.
So, yung dating sa akin.
So, as ano action dapat ang sunod na course of action after it has been found out na ang ito galing sa prime water ay ay marumi na, magkakasakit sa mga tao, sunod yung action dapat.
Sige po, um, kasi po, um, nung during the last hearing, uh, yung colleague ko po,
Eh, sagot lang ang dapat next course of action. So, at the end time, please. At the end time.
medyo choppy, Mister Chair.
So, sa isang lugar, ay sinabi ko ay
I'm so sorry, Mister Chair, medyo choppy po yung dating sa akin.
Mister Chair.
Ito action. Is na lang sinusupply sa isang lugar ng water. Sabi ko, sabi ng mga tao, siya yung action.
Mister Chair.
Hindi nila alam.
Mister Chair.
Chair, hindi po clear, Mister Chair.
Si, si, et, ito kasi nandito ko yung Doctor Mark, nagpapasa-pasa ka po.
Hindi po, ah, sorry po.
Sagot mo.
Ah, uh, apologies.
Sa inyo eh. Palagi ka natuturuan eh. Eh, doktor ka naman. Papasa mo rito, tapos ito, papasa ko sa sir. Sige, pakisagot lang, sir.
Sige po, ah, yung with regards po sa if there will be complaints po, ah, based on our administrative order twenty seventeen zero zero seventeen, ah, dito po nagkaroon po ng ah, pagkaroon po ng yung creation of the Philippine National Standards for Drinking Water. Nakalagay po dito based on this uh, assessment, uh, based on this policy, that the L O A conducts uh, assessment assessment po. Now, kung okay na po ang particular na water supply, uh, mag-i-issue po uh,
Sir, I'm talking about okay na water supply. I'm talking about hindi consumption at makita ko sa inyong ginawang pag-lab test na yung tubig ay marumi na galing sa prime water. Ano po ang sunod ng aksyon? Pakisagot lang po, straight to the point. Huwag pong pag-ibig, please lang. No. No, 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 huwag mo akong turuan. Sige, pakisagot lang po. Gusto ko manggaling, eh, may mga pinipitsil sa akin na dapat yung gawin, pero gusto ko manggaling sa bibig mo.
Uh, sasaluin ka. Sasaluin ka ng luwa o luwa. Sige, pakisalo muna.
Mister Chair, I remember an event. May nagreklamo po sa inyo, water district, nagkaroon ng arsenic.
Hmm.
Hindi fit for human consumption. Sinagot ng L U A, within forty-eight hours tapos.
Ano pong ginawa ng luwa noon?
Pina, pina-ensure namin na merong equipment to filter arsenic. I remember this, it, it was one of my first few days eh. May nagreklamo na water, may nagreklamo po sa inyo. Ang sabi, ang tubig daw nila ay may arsenic, which is one of the most poisonous elements here. Oh, within twenty-four hours, nagpapunta kayo ng team sa amin. Within forty-eight hours, we, we demanded, including the private partner, na magkaroon ng filtration equipment para matanggal yung arsenic. Within forty-eight hours, sir. Naayos.
Sunahan.
Na-actionan.
Okay. So, D O H,
Mister Chair, ang D O H po is uh, one ni
mas budget nyo eh, kaysa sa luwa eh. Luwa, titingnan budget kayo, bilyones ang budget sa D O H. O sige.
uh, the D O H po, uh, kami po ang nag
Pinapag sa bodega eh. Sa sobrang dami ng pera eh, nag-expire by the billions of pesos ng mga worth of medicines na bubulok na sa bodega. Doon mo. O sige, pakisagot po sa
Okay po. Ah, kami po yung nagtakda kung ano po yung standards for the um, uh, ano po yung standards for drinking water. Now, it's with the L U A po ang mag-improve ang nag ano po, nag with regards to enforcement po.
mag-implement. So, kulang sa enforcement.
Kami po yung standard po kung ano po yung
So, and then kaya mag sa enforcement. Yun yung sinasabi nyo. Pero wala ba kayong gagawing action like pagmumulta o kakasuhan, especially kung may nagkasakit, may na-ospital, walang gagawin ng ating pamahalaan or any agency, government agency for that matter? Mismo sa po ganun na senaryo, kung, kung gold prime water, di parusahan yung prime water, kung sino man yun.
Mister Chair, ganito po yung ano yan, yung uh, legal issues. Pag walang partner ang water district, meaning it's a pure water district, we can impose sanctions immediately. Kami. Pag kami partner, doon nagkakagulo. Kasi nga merong assertion na hindi kami ang regulator ng water district na may partner. So it could be N W R B, it could be another entity. Doon ho nagkakagulo. That's why we support the the initiative na magkaroon ng study on how uh, the water industry is regulated. Kasi marami talagang confusion na nangyayari. Nung time na po yun, nung nagre- may nagreklamo po sa inyo, pinilit namin yung water district. Saka yung ano na, kayo mag...
Yeah, I remember that. So, wanted sa lagi, lumapit kami sa inyo, tinulungan niyo, and then after a few days, naayos yung problema.
eight hours, sir. forty-eight hours.
Yeah, yeah, two days, right.
I remember that. Opo.
And then, pwede nang inumin yung tubig ng reklamo.
Yes.
So, so ano ginawa niyo noon?
Pinilit namin yung water district na pilitin yung partner nila na magkaroon ng solusyon doon. Pero, Ano yun, talagang initiative talaga, sir, na talagang pang, pang pupukpok talaga. Na Opo, ganun lang talaga.
Di ba siya ka nga? Mas yung problema. Okay.
Ganun na.
So D O H dapat ayusin yung pag, ano yung pag-inspect lahat siguro on a regular basis sa nationwide lahat ng mga uh, water supply. Uh, whether that would be uh, um, local water district or meron silang private uh, partnership, uh, Prime Water or anybody, dapat meron kayong regular na pag-monitor, pag-check to ensure na fit for human uh, consumption or drinking uh, yung tubig na yun.
Mister Chair, uh, I think hindi should be po ng D O H is the Certificate of uh, Water Safety uh, Standard Acceptance po. Now, if may complaint po na kagaya ng uh, na nabanggit, uh, the, the D O H can uh, revoke this certificate of uh, yung acceptance for at least three years po. Uh, para po ma-flag din po in coordination with L O A din.
Yung Certificate of Acceptance, para kanino po yung issue yun? Sa local water,
Sa water supplier po.
Sa water supplier,
Uh, po yung standards nila doon sa sa safety plan, water safety plan po.
Yung private uh, partner ng local water district, sakop din doon sa Certificate of Acceptance na in-issue nyo. So, ba't yung canceling yun?
Uh, sakop po ito, Sir, uh, Mister Chair.
It was just that we're talking about Prime Water, so you consider yung certificate of the uh, certificate of acceptance.
Uh, any, ano po, uh, sakop po nito ang government and private, Mister Chair.
So, okay, kung mag-issue, ano implications ng halimbawa na issue na yung Prime Water, lahat ng mga uh, um, kung saan man nag, nagbibigay ng water supply ang Prime Water, in-issue yung certificate, uh, kinanselan yung certificate of acceptance. Ano po nangyari? Kasi talaga naman, di ba nakita yung video, halos lahat nagreklamo, marumi, hindi pwedeng inumin.